Tayo libreng ice cream ng isang buwan. So, nag-start tayo nung kailan ba tayo nag-grand opening. So, mga ilang weeks pa to. So, ayan. So, hindi po totoo na sarado ang Diwata Quezon City Branch sa mga basher dyan na nagsasabi, naninira. Ay bukas na bukas po tayo. Ayan nga, sa katunayan, napakaraming tao. Live po tayo, ha? Live po tayo. Time check tayo, 12:41, June 30, 2024.
Shout out, shout out.
Shout out daw, ayan o. So, ayan guys, medyo nainitan tayo. Maghubad tayo muna ng jacket. Dito muna tayo papasok sa ating quadra. Charing. So, let's go. Ito ang aking office dito. So, yun, dito tayo. Ano ba to? Masira. So, ayan guys. Yun nga, nag-live po tayo. Hindi po yan taping, live po tayo.
Uling sa ilalim.
Hanapin mo nga, nandyan lang yan. Diyan na naman ang pumunta. So, ayan. Shout out po sa lahat ng viewers natin, guys. Maraming maraming salamat. So, for now, hanggang dito na lang muna tayo kasi sobrang init. Bye, bye, bye. I love you all. Ito po ang nangyayari dito sa Diwata, Quezon City Branch. So, thank you so much, guys.